Sa Good Vibes, ang Sipalay City kilala bangod sa mga matahom nga mga beach resort. Pero sa subong, gina-improve pa gid sa mga magagmay nga negosyante ila sini nga mga produkto para makaengganyo pa gid sang dugang nga mga turista. Yaring report. Kung magsiling ka nga Sipalay City, una nga masulod sa pensar sa kadam-an ang matahom nga mga resort, mga white sand beaches, kag syempre, dive destination. Pero nagapaningwa sa karon ang LGU pinaagi sa ila tourism office kag partner agencies nga himuon ang Sipalay indi lang destinasyon para sa mga magabakasyon. Pinasahi nga experience ang luyag nila nga ipatilaw sa mga turista nga nagakadto diri. Pwede mag-tour sakay sa mga tricycle kag ang drivers accredited nga mga tourist guides. Pwede ka nila dal-on sa mga cafe nga nagaserve sang produkto nga himo sa barungoy ukon flying fish, isa sa mga nagapanguna nga produkto sang syudad. Pwede ka makatilaw sang Spanish barungoy ukon lumpia nga barungoy. Pwede tun-an ang nagkalain-lain nga mga species sa mga barungoy nga makit-an sa ila nga baybayon kag pwede masaksihan kung paano naman ini ginahimo nga barungoy nga uga. Pwede ka man dal-on sa mga tricycle drivers nga mga tour guide sa souvenir shops kag pwede mo ma-experience ang paghimo sang souvenir items para mas personalized. Pwede mo man bisitahon ang mga asosasyon sa mga mangunguma nga nagapanghimo naman niya sang habon kag lana gikan sa humay. Kag syempre, pwede ka gid nila ilibot sa mga popular kag unique nga mga resort para kompleto ang imo Sipalay experience. Ini pinaagi sa bulig sang Department of Trade and Industry. Ang Sipalay City ang isa sa walo ka mga LGU sa Negros Occidental nga benepisyaryo sang LunsodLunsad nga project. Isa ka programa para magbulig maximize pa gid sang potensyal sa mga LGU pinaagi naman sa creative assets kag resources.
For the benefit of the creatives industry in the city. Kay amo ina ang pinaka-purpose of our project, for the creative stakeholders to be assisted. Ang aton nga mga, like ang MSMEs, we already have Association of MSMEs nga naga-run and operate the hub.
Para mas ma-enjoy pa gid ang experience, pwede ka man i-tour sa mga kalan-an sa Sipalay, pareho sa mga beach resorts nga nag-o-offer sang pinasahi nga mga pagkaon, ukon sa mga kalan-an nga nag-o-offer naman sang experience magkaon sa kilid sang suba. Ukon pwede ka man dal-on sa iban pa gid nga mga tourism sites magluwas sa mga beach resort. Suno sa kay Mayor Maria Gina Lizares, luyag nila nga magpaningwa pa gid ang mga negosyante nga ma-improve ang ila nga mga produkto. Sa nagligad lang nga bulan, ginbuksan ang Hiyas nga souvenir shop sang Sipalay sa higad lang sang Poblacion Beach, kag naka-generate ini sang halos 100,000 pesos na nga income sa sulod pa lamang sang isa ka bulan.
Ko ang city government will only facilitate Improving your products, maybe marketing them, but sa inyo gid mahalin ang initiative to improve.
Pinaagi sa Lakbay Sipalay Creative Tours, nagalaom ang tourism officer nga si Jeric Lacson nga makadala pa gid ini sang dugang nga mga turista sa syudad. Sa 2023, naglabot sa 360,845 ang mga turista nga nagbisita sa Sipalay. Pinakamataas nga numero bisan antes pa sang pandemic, kag pang-apat sa mga LGU nga may pinakamadamo nga tourist arrivals sa bilog nga Western Visayas. Kung mag-improve pa gid ang produkto sa mga Sipalaynon, hindi lang ang mga resort kag hotel ang maka-income kundi pati sila man.
Kag of course, amo na, ma-expand naton ang income sang tourism nga hindi lang sa mga resorts, mga hotels, sa mga restaurants, kundi sa mga MSMEs naton, mga producers, nga para sila makakuha man sang direct income, no, from tourism.
Luyag sang LGU nga sa kada bisita nga magkadto sa ila syudad, makasiling gid nga, "Wow, Sipalay!"